Ka-Curious, isa pong himala ngayon ang nagaganap sa California. Mula po sa mga ashes ng wildfires, may mga kaluluwang muling naghanap ng liwanag. Marami po ngayon sa mga tao sa California ay kumikilala na sa ating Panginoong Hesukristo. Lahat ng ito po ay ating tatalakayan, pero bago po yan, huwag pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel upang sa mas marami pang makabuluhang videos. Ayan po ka-Curious, bilang mga Pilipino, alam naman po natin, kilala po tayo sa ating pananampalataya. Kaya't natutuwa po tayo na may mga ibang lahi rin na muling binabalikan ating Panginoong Hesukristo na ta- ating tagapagligtas. Ang mga videos po sa social media ay nagpapakita po ng mga tao sa California na nagtitipon upang manalangin at magpuri po. Ito po isang patunay na ang Diyos talaga ay gumagawa po ng himala sa mga oras ng pangangailangan. Alam naman po natin ang mga wildfires po sa California ay talagang nagpapahirap po sa maraming pamilya doon. Ngunit ang hirap po na dulot nito ay nagbigay po sa mga tao ng pagkakataon upang mag-isip at magbalik loob sa Diyos. Alam naman po natin mga ka-curious na ang yaman at kasikatan ng mundo ay hindi po kayang magligtas sa atin. Pero ang ating Panginoong Hesukristo, sa Kanya po ay walang imposible. Kaya panoorin po natin, no, ang video na ito na talagang nagpapakita po na marami ngayon, no, sa mga tao doon sa California ay unti-unti nang kumikilala sa ating Panginoong Hesukristo. So ayan, no, makikita po natin sa videos na nagkakatipon po sila, nagkakaisa, no, sa panalangin. So kung ito man, no, ay uh, de- depende, no, sa kung ano ang pananampalataya. Pero again, no, isa po itong good step na makita po ang mga tao na unti-unti nang kumikilala, no, sa ating Panginoong Hesukristo, unti-unti nang lumalapit sa pananampalataya. So yan po, no, isang magandang indikasyon po yan na nang dahil din po sa nangyaring trahedya doon sa California, sa nangyaring wildfire, marami din po, no, ang mga kaluluwa na na-convert. So mula, no, sa pagiging atheist, no, ay nako, yan po, uh, nang dahil sa naganap po na trahedya, marami ngayon ang na-convert, unti-unti nang lumalapit sa pananampalataya. So isang napakagandang videos po ito na makikita natin na marami ngayon sa mga tao doon talagang nagkaka-interest na at talagang siniseryoso na, no, ang pananampalataya. Now, uh, ito rin ka-curious, no, nagtatanong din po tayo sa ating sarili na ano po ang lihim sa likod ng mga pagbabalik loob na ito ng mga tao? So, hindi kaya ito po ang planong matagal nang itinakda din ng Diyos na ang bawat sakuna, bawat pagsubok ay may dahilan.
So baka ito rin po, no, ang pagkakataon para magising po tayo at magbalik loob sa Diyos sa laging, na laging nariyan po sa atin. So ito nga po ka-Curious, no, isang halimbawa, si Sarah, no, na isang madre doon sa California na sinasabi niyang sa kanyang social media na matapos ang wildfire, natutunan niya kung gaano kahalaga ang pananampalataya. Ipinagpapasalamat niya ng bawat araw daw, no, at ngayon ay mas matibay na ang kanyang pananalig sa ating Panginoong Jesucristo. Kagaya rin po ng nakikita natin sa mga videos na ito na maraming tao nang nagkakaisa, nagkakatipon para po sa sabay-sabay na panalangin, sa pagkilala sa ating Panginoong Jesucristo na alam naman natin, no, mula sa godless town, ngayon po marami sa kanila na ang kumikilala, no, sa ating Panginoong Jesucristo. So ganyan din po ang kwento, no, ng marami ngayon. So mga uh, kababayan natin, no, mga kakilala natin sa ibang parte din ng mundo na nagkakaroon ng mga trahedya, no, mas napapalakas pa ang kanilang pananampalataya. So dito po sila or natutunan po nila na muling magtiwala, no, sa Diyos. Lalong-lalo na po, no, yung mga naka-experience ng mga milagro, no, uh, yung mga bahay na hindi natupok sa kabila ng pagkatupok ng mga kapitbahay, no, ang bahay ng kanyang mga kapitbahay, and of course ang simbahan na hindi na naabong. So isa rin po yan sa indikasyon na talagang ang presensya ng Diyos ay nagpapakita at gumagawa, no, para sa atin, para sa ikabubuti po natin. So ito nga po ang pagbabalik loob ng mga tao sa California ay isa pong paalala na sa kabila po ng lahat ng ating pinagdaanan, may liwanag pa rin naghihintay. No, ang Diyos po ay hindi natin dapat kalimutan, lalo na po sa panahon ng kagipitan. Bawat araw, bawat sandali, may pagkakataon tayong magbago at magbagong buhay. So yan po, ka-curious, no? Isang himala na muling nagsisilbing ilaw, no, sa ating pananampalataya, sa ating mga buhay. Kahit kung yan, no, uh, isa rin po yan sa mga nag-motivate sa inyo, maaari nyo rin pong i-share ang video na ito. Pero ka-curious, hindi lang po, no, sa California ang uh, again, no, ang nagdaan ng uh, or dumaan sa matinding pagsubok, kundi pati na rin po sa ating spiritual life, lalong-lalo na sa mga tao na nakatira doon. Na sa gitna po ng wildfires, well, natutunan po ng maraming tao doon na walang halaga ang material na bagay, no, kundi po ang pananampalataya. Ngayon, ating tatalakayin po, no, ang uh, isang mahalagang paksa patungkol po sa spiritual warfare at paano ito nagpapakita, no, sa ating buhay or paano ito nakaugnay, no, sa ating buhay, sa ating pananampalatayang Katoliko. Ano bang ibig sabihin ng spiritual warfare at paano po natin nauugnay, no, sa pagbabalik loob ng mga tao sa California sa Diyos? So ayan po, ka-curious, bilang mga Katoliko, alam naman po natin na ang buhay natin ay hindi lang tungkol po sa material na bagay, kundi isang patuloy po na laban sa ating uh, spiritual na laban, no, patungkol po sa kasamaan, no, sa dyablo, na talagang alam naman natin na itinuturo po ng Biblia. Maliwanag po kasi yan na sinasabi, no, ni San Pablo in Ephesians chapter six verse twelve na sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga makapangyarihang nilalang na namamahala sa kadiliman ng sanlibutang ito, laban sa mga espiritu ng kasamaan sa kalangitan. Ito po ay isang paalala ng ating tunay po na kaaway ay hindi po ang mga tao o mga bagay sa ating paligid, kundi talagang ang mga espiritu ng kasamaan na laging nagtatangkang hadlangan ang ating relasyon sa Diyos. Nang bawat pagsubok po tulad ng mga wildfire sa California ay isa pong pagsubok na maaaring magbigay daan po sa atin para mapalalim pa ang ating pananampalataya o kaya mawalan tayo ng pag-asa din. So ito nga po, no, madalas na marami din sa mga kapatid natin ang instead, no, na ma-motivate, no, na i-build up ang kanilang spiritual life ay talagang naglulugmok, no, ng dahil sa mga trahedya na nangyayari sa kanilang buhay. Pero hindi po yan ang pinaka-intensyon ng Diyos, no, kung bakit niya hinahayaan ang mga pangyayaring ito. Ito po'y talagang hubugin tayo, palakasin ang ating pananampalataya. Now, kung babalikan po natin, no, ang kwento sa California, ma- matutunan po natin or makikilala natin, no, na ang wildfires ay hindi lamang po isang natural na sakuna, no, kundi isang pagkakataon din na ginagamit po ng Diyos upang magising ang mga tao sa katotohanan na walang sinuman po sa atin ang ligtas mula sa pagsubok ng buhay. Well, sinasabi rin po ni San, pa- ni San Pablo in First Corinthians chapter ten verse thirteen, hindi kayo tinutukso ng higit pa sa inyong makakaya. Ngunit sa gitna ng tukso ay gagawa ang Diyos ng daan upang makayanan ninyo ito. Napakagandang verse po ito, no, para sa mga kapatid natin na naglulugmok, no, ng dahil sa mga problema, trahedya na nangyayari sa kanilang buhay. Tandaan po natin, walang pagsubok na ibinibigay ang Diyos sa ating buhay, sa ating buhay na hindi po natin kayang lampasan. Lahat po ito ay kaya nating lampasan dahil ang Diyos po ay nagbibigay sa atin ng lakas na higit pa sa mga pagsubok na ito. So ito po ay isang pagkakataon talaga na pinili po ng Diyos upang ang mga tao sa California ay magbalik loob at magsimula po ng isang bagong relasyon sa Kanya. Na sa bawat sakuna, may layunin po ang Diyos. At sa mga wildfires mo, ang layunin talaga ay magising ang tao at paalalahanan po tayo na ang Diyos lamang ang tunay na kaligtasan sa oras ng pangangailangan. So ngayon nga po, Ka-Cures, paano ba natin nauugnay ang spiritual warfare, no, sa mga pangyayari na ito, sa mga sa at sa mga nangyayari sa ating buhay? Tandaan po natin ito, ang spiritual warfare ay isa pong patuloy na laban sa ating mga kaluluwa.
Well, kagaya rin po ng sinasabi ni San Pablo in Second Corinthians chapter ten verse three to four, na sapagkat bagamat kami ay nabubuhay sa katawan, kami ay hindi nakikipaglaban sa pamamagitan ng katawan. Ang aming pakikibaka ay laban sa mga sandata ng kasamaan upang ang bawat kaisipan ay mapailalim sa pagsunod kay Kristo. So ito nga po, ka-curious, no? Ito po ay isang paalala ng ating buhay po ay isang pakikibaka. Hindi po laban sa mga tao, kundi laban sa mga kaisipan, mga pangarap at mga tukso na nais pong magdala sa atin sa kasalanan at layuan po ang Diyos. Kaya naman po, ka-curious, ang bawat araw ay isa pong pagkakataon upang magdasal, no? Magsakripisyo at patuloy po na magsikap na magtagumpay laban po sa mga tukso ng kasamaan. Ang mga wildfires po na ito na nangyari po sa California ay nagpapakita po sa atin na sa buhay, walang kasiguraduhan. Ang tanging sigurado lamang po ay ang ating kaligtasan sa Diyos, no, ang ating pananampalataya sa Diyos. So, may mga panahon po ng pagsubok, ngunit may pag-asa rin po sa Diyos. Ang mga tao po sa California, kung makikita po natin sa videos kanina, ay muling natutunan na walang kahit anong bagay sa mundong ito ang makakapagbigay ng tunay na kapayapaan, kundi ang presensya talaga ng Diyos. So ayon nga po, no, in Matthew chapter seven verse twenty-four to twenty-five, ang bawat nakikinig sa aking mga salita at ginagampanan ito ay tulad ng isang matalinong tao na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Bumagsak man ang ulan, dumating ang mga baha at umihip ang hangin, ngunit hindi babagsak ang bahay na iyon sapagkat ito'y itinayo sa bato. So dito nga po, ka-Cures, pinapaalalanan po tayo ng ating Panginoong Jesucristo na ang ating pananampalataya ay isang matibay po na pundasyon, kagaya ng isang bahay na itinayo sa bato. Dapat ang ating pananampalataya din ay dapat na itayo sa isang matibay na pundasyon. Kaya sa bawat bagyong dumaan, kung tayo man po ay nakatayo, no? Or again, kung tayo man po ay nanananalig sa Diyos na siyang ating lakas, no, hindi po tayo matitinag. Kung tayo po ay nakatayo sa bato, sa matibay na pundasyon, ang ating pananampalataya ay hindi matitinag ng mga problema, ng kahit ano pang problema na dumating sa ating buhay. Ang pagbalik, pagbabalik loob po ng mga tao sa California ay isa pong halimbawa talaga ng tagumpay po sa tinatawag natin na spiritual warfare. Maliwanag po yan, no, na ayon po sa Luke chapter fifteen verse ten, sinasabi ko sa inyo, may kagalakan sa harap ng mga anghel ng Diyos sa isang makasalanang nagsisisi. So kung ang isang kaluluwa ay nagbabalik loob sa ating Panginoong Jesucristo, ito ay isang tagumpay laban sa mga puwersa ng kasamaan na nais maghari sa atin. Sa pamamagitan ng kanilang mga panalangin at muling pagtanggap kay Kristo, pinili nila ang tamang landas, ang landas na patungo sa buhay at pag-asa. Napakaliwanag po ng verse na yan na talagang may kagalakan na nangyayari sa langit kapag nakikita ang mga taong bumabalik no? At uh, kumikilala na ngayon sa ating Panginoong Hesukristo bilang Diyos. So tulad nga po ng mga tao sa California, tayo rin po ay tinatawag ng Diyos na magbalik loob at magsimula po ng isang bagong buhay sa Kanya. Maliwanag din po yan, no? Paalala po ito ni San Pablo sa kay Timoteo sa kanyang unang sulat, chapter two verse four. Sinasabi ng Diyos na nais niya ang lahat ng tao ay maligtas at dumating sa kaalaman ng katotohanan. Walang sino man ang hindi kayang tanggapin ng Diyos. Ang kanyang tawag ay para sa lahat, mayaman man o mahirap, sikat man o hindi. Lahat po tayo ay tinawag na magbalik loob kay Jesus, ang ating Panginoon at tagapagligtas. So ito po ka-curious, no? Talagang uh, nakakataba ng puso at uh, very inspiring na makita po mga tao na lumalapit na ngayon at kumikilala na ngayon sa ating Panginoong Hesukristo. So hindi po isang uh, problema ang wildfire na nangyayaring ito. Bagamat nakikita natin sa ating mga mata na marami talagang napinsala, pero tandaan po natin, sa kabila po ng mga problemang ito, mga pagsubok na ito, may kagandahan pa rin na nangyayari. At yan po, no, ang makikita natin na ang mga tao ay bumabalik na ngayon sa kanilang pananampalataya, no, sa pagkilala sa ating Panginoong Hesukristo. So, ka-curious, kung nakita niyo po, no, na ang mga kaganapan na ito ng pagbabalik loob sa California, no, ng mga tao doon ay talagang isang himala. Sana po ay maging inspirasyon din po ito sa inyong buhay. Naway magpatuloy po ang inyong pananampalataya at magtagumpay po kayo sa ating espiritual na laban araw-araw. So kung natutunan po ito, kung marami po kayo natutunan, huwag pong kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe. I-share niyo po ito, no, ang video na ito para sa mga kaibigan po ninyo at pamilya na mas marami pang matulungan. So tulong-tulong po tayo sa pagpapalaganap ng mensahe ng Diyos hanggang sa susunod po na video, mga ka-curious. God bless po sa ating lahat.